Hi guys! Paalis na kami. Papunta ako kina Josibel. Ay, itong anak ko ay hindi makapag-antay. Nagngangangawa. Gustong-gustong lumabas. O, di ba? Where are you going? <laughs> Oh, where are you going? Ah, where are you going, Bebetong? Ito lang ang damit ko kasi kina Josibel lang naman. Saglit lang naman kami. Attend lang kami ng birthday. Birthday pero wala doon yung bata. <laughs> Birthday kami lang nila, ano, kami lang nila Julie. <laughs> See you there, everyone. Ha? Happy? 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 Nandito na kami guys sa Bacolor. Bali, nandito sina Julie at Josibel. May binibili lang sila. Ayun si Julie sa may bilihan ng manok. At si Josibel ay pumunta ng Big Mart. Saglit. So, antayin lang natin sila. Tapos sabay-sabay na kami pumunta kina Josibel. Ay! Ay! Galing sila sa school. Bali, dumiretso sila dito. Sa school kasi nag-cutting cake sila. At saka namudmud lang ng ano, ng konting takimkim sa mga bata. Ay. Yan na, nandito na kami. Happy birthday! Paborito niya talaga ang unicorn. Ay, ano gusto mo, Bebe? Ha? Anong gusto mo?
Ay, takot akong ibaba itong balon na to. Takot yan.
Magde-decorate si...
Na lang sa mga bata, no?
Oo, putok balon. Tapos lagyan mo ng price sa loob.
Yung binigay ni Ate.
Oh!
Sorry, sorry,
You touch it.
Ay, Liana.
Happy birthday to you.
Teddy bear, Anika. Mommy, Liana, what do?
I can wash.
It can wash.
Don't touch, don't touch.
Why you drop that? Don't go to top. I will just need a bit more. No need a bit more.
Ang layo naman kasi ni Uncle pag dito kami mag-ano, pagawa ng cake.
I'm gonna give it again.
No, ibabiyahe pa papuntang ano.
Exit.
Si Uncle lang nagagawa niyan.
Waving to babu.
So, ano pala si Uncle? Ano bang tawag sa mga chef?
Siya ang unang-unang cake shop dito.
Chef, chef.
Siya ang pinakaunang chef ata dito ng mga cake.
Anong tawag sa chef na gagawa ng cake?
Pastry chef.
Ah, pastry chef. So, ganun pala siya.
Labre
Pastry chef pala si Uncle. Kaya masarap yung tinapay niya. Tingnan mo yung tinapay niya. Parang yung tinapay sa Pilipinas. May palaman na purple.
Ginagamit lang kasi may syrup kasi pala silang ginagamit na pang ano kaya siya nagiging watery. Hindi yung sa atin sugar talaga.
Ah.
Go na! Take a photo na!
Oo.
Yung sugar talaga ang i-ano nila.
Ilalagay, oo.
Oo.
Use your slipper. La, chito-chito na, Anika!
Chito, chito. Chito, chito. Happy birthday to you. You hold your cake.
Hold your cake.
Now, sit down first there, la.
Oh, you go first.
No!
Go sit down. Yes.
Leave.
Anika, la na? Drama effect. Sit down there, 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 in table, in chair.
Here.
Yeah.
Stand up and hold your cake.
I want to.
No, there, look, oh.
There!
There's a happy birthday in there.
Backside, backside. Ah, backside like that.
Ay, sit down. Ah, basa, basa.
The side.
Oh.
You can play, Anna.
Parang maigi pa ako tumayo siya, be.
If you play, play.
Ah, hawakan na niya yung cake. Baka mahulog niya.
Hulog.
I care.
Ay, sit down.
Is like?
Sit down, sit down, sit down, I said, sit down.
<laughs> Galit na si
Nahihirapan ako, baby la. I feel hard, no. I will.
Sit, sit, sit down, sit down. Ah, yes, sit down.
Yes, sit down. Okay, hold your cake.
Ah, yes.
Oh, bistare, bistare.
Your feet, just put here your feet.
Ali, ali, like this, Anika.
Ah, good. Oh, picture, picture na. One.
Kapag ganun mo nga yung cake kasi yung Anika niya nandito.
No, I want to put it.
Para matakpan yung.
Birthday to you. Oo, mabilis na siyang mag-ano.
Why getting
Mabilis na siyang gumapang.
before?
Ay, palabasan ng pintuan. Tignan mo. Alam. <laughs>
Come, do!
Smile, smile.
I'm not talking.
Happy birthday to you.
I'm not do again.
Lana. Enough na. You have too much picture already in school.
<laughs> Oo.
I have to
Sandamakmak. Ang sarap nito, guys.
No.
Oh, ano pala siya, Graham?
Kasi tayo.
Ang laki.
Ayoko na kumain.
Ang sarap niya.
Tigas. May kape kasi yan.
Graham siya pala. Akala ko salad din.
Dito lang matitikman.
Ay.
Kain lang ang matakaw. Wala sa pusto itong batang.
Oh, nakahabol si Asher. <laughs> Nakahabol. Pasundo kami kay Asis.
Hindi, tayo ka naman doon mamaya, Asher. Wala rin kay Liana eh. Tatayo nga si Liana. Kasi hindi na yan ganyan design ay. <laughs> Pag sa iba.
So, ayan guys, pauwi na kami. Nandito na kami sa Bacolor. Bali, sinabay namin si Julie. Medyo maaga-aga kami uuwi kasi malamig na, alas 4, malamig na. Malamig talaga yung hangin. At saka, ay, para din sa mga bata, batuta. Medyo maluwag ang daan. 4 o'clock. Wala pang masyadong sasakyan. Bali, ano, ang rush hour mamaya, mga alas 6, ganyan. Ay, mga alas 5, 5:30. Yung pag madilim na, yun na yung magpaano na talaga. Marami ng sasakyan na daan-daan. Balloon. So, ayan guys, nandito na kami sa bahay at nakatulog si Tonton. At yun, naitapos ko na yung aking mga ginagawa. Bag ng mobile. Akala ko mga teacher ni Asher, lima lang. Shh, anak ko, ading sleeping anak ko. Ngayon, nung makita ko yung picture nila, anim pala ang teacher ni Asher. Di gumawa ako. Tapos maalala ko, may isang auntie sila at saka yung uncle, yung driver ba. Kaya yung isa ito, tong blue para dun sa uncle niya, yung driver, kaya hindi ko siya nilagyan ng handle. Ano lang talaga siya, cover lang talaga ng mobile. Unlike itong mga to, may mga handle na ganun. So may isa pa, lalagyan ko ng handle, then tapos na. Bale, ang problemahin ko na lang kung ano ang isasalpak ko sa loob ng aking cellphone bag. O, di ba? <laughs> Naitapos ko na kahit papano. Sabi ko, kasi, akala ko lima lang talaga ang teacher doon. Hindi ako familiar sa isang teacher nila. Hindi ko kasi nakikita. Tapos nakita ko yung sa picnic, kasi nagpicnic sina Asher, eh, nakita ko anim. Sabi ko, "Hala, Asher, anim pala ang teacher mo, Asher." Kaya yan, ito yung hinabol ko kahapon. Inihabol kong tapusin kasi nga gusto kong ibigay bago magbakasyon kasi meron silang winter holiday. Ang winter holiday yata sa Christmas mismo kasi holiday din dito ang 25 eh. Hanggang January 2 yata ang holiday nila. Basta may holiday, winter holiday nila, hindi ko sure kung ano yung exact date. Kaya gusto kong ihabol to, maitapos ko to, maibigay ko sa kanila bago magbakasyon. Oh, ayan.
Sabi ko, bibigyan ko na rin yung auntie kasi yung auntie nila, sila yung tagaluto ng pagkain, tagapagpakain sa kanila. Tapos, kapag napupo or nawiwi ang bata, siya yung sumasama sa toilet. Kaya, bibigyan ko din yung auntie nila. Tapos, yung driver, dahil siya yun naman yung naghahatid sundo kina Asher nga, ayan, bibigyan din natin siya. Ito nga lang, walang handle. Blue. Kasi wala akong makitang magandang kulay doon nung bumili kami. Wala na rin kasing purple. Ito sanang gray, kaya lang nalagyan ko na ng handle yung gray. Para sana kay Uncle tong gray. Kaya sabi ko blue na lang. Kasi kung may asawa man yun or may anak man yun, pwede niya para sa mobile ng ano niya, asawa niya. Or pwede sa mobile na lang ng asawa niya. So, tapos na. Pero problemahin ko na lang, isasalpak. <laughs> Sabi ko, ano kayang magandang isalpak dito? Kasi ang iniisip ko, yung mga lip tint or lipstick sa Korean store, mga mura-mura lang naman yun. Tapos, siguro yung mga pa blush on, blush on, since mga teacher naman sila. So, mga ganun siguro. Titingin na lang ako sa Korean shop. So, yun ang itatapos ko, yung handle nitong red. Di pa kasi tapos yung handle ng red. Habang natutulog si Tonton, yun ang itatapos ko para tapos na tapos na itong aking ginagawa. At para makapagsimula na ulit ako ng panibagong kung ano man yung gagawin ko na susunod. <laughs> So, yun lang guys, ang ating video for today. What are you eating? So see you again in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.
Like and